Dalawang pulis Quezon City naman ang nakakulong ngayon dahil sa umano'y pagbebenta ng mga nakaw na motorsiklo. Sinalakay din ng mga otoridad ang isang talyer kung saan chinachap-chap umano ang mga nakaw na motor. Yan naman ang tinutukan ni Oscar Oida, exclusive.
Imbis na nang-aaresto, sila ngayon ang arestado. Nasa likod na ng mga reha sina SPO1 Dante Surban at PO2 Sherwin Castañeda matapos masakote sa isang bypass operation kagabi sa San Jose del Monte, Bulacan. Ikinasa ang operasyon laban sa dalawang pulis Quezon City matapos makakuha ng tip ang San Jose del Monte Police ukol sa bentahan ng mga nakaw ng motorsiklo sa lugar.
Nagkaroon ng deal, nagkausap. So, dala-dala na nila yung isang unit na motorcycle, pinabebenta ng 10,000. So, nagkaabutan ng pera, inabot na rin nila yung motorsiklo.
Si SPO1 Surban naka-assign sa Station 6 habang si PO2 Castañeda naman ay sa Camp Karingal. Matapos ang entrapment, natunton ng mga pulis ang isang talyer kung saan daw dinadala ang mga nakaw na motorsiklo. Tumambad ang aabot sa 10 pinaniniwalaang mga nakaw na motorsiklo at mga nachap-chap na pyesa. Huli si Jeffrey Villanueva at isang minor de edad na mga mekaniko na umano'y nagmo-modify ng mga motor. Ayon sa mga pulis, modus ng grupo matapos makapangnakaw ng motorsiklo, dadalhin sa mga kasabwat na talyer. Babaklasin ang mga pyesa, minsan pipinturahan pa at para makatiyak, buburahin ang chassis number.
Nakita niyo naman, binura tapos binago yung ibang letra at saka number. Kadalasan, itong mga illegal na motorsiklo ay binibili naman ng mga gumagawa ng ibang illegal, kagaya nung may illegal drugs activities.
Itinanggi ng dalawang pulis ang mga paratang. Magpapagawa lang daw sana sila ng motor, kaya sila nasa lugar. Anila, na-frame up daw sila.
Talagang ano, hindi naman kami karnaper eh. Nasa ano kami, serbisyo. Ganun lang ang ano, di ba? Pagpapalit mo yung ano, sa ganun lang.
Wala ho kaming sinisino, basta po lumabag sa batas ay mas lalo ngang dapat managot yung mga dapat na nag-i-implement ng batas.
Oscar Oida nakatutok, 24 Oras.